Sino yung bata na mapusok na grabe mangambos? Yung sa, sa Kumbal area. Uh, sa Jinggoy.
Si Jinggoy.
Si Jinggoy Estrada. Di, di ba Jinggoy Estrada? Si Kajinggoy.
Ka Jinggoy.
Di ba ilang beses yun nahuli tapos nakalabas, bumalik na naman.
Yes, Mister Chair.
Grabe yun, mapusok yung bata na yun. Ewan ko, buhay pa ba?
Ah, yes po, Mister Chair. Buhay pa po.
Pero nasa gobyerno na. O nandun pa rin?
Ah, nakakulong po, Mister Chair.
Ah, nakakulong.
Kasalukuyan. Yes, Mister Chair.
Eh, buti nakakulong. Ang daming pinatay yun. Kaya ang daming pinatay yun. Mga S F, mga Special Forces, pati mga tao ko, ang daming pinatay na tao ko. Yung mga P-, Provincial Mobile Group sa Kumbal, oo.
Sa Comval po, Mister Chair.
Jinggoy, doon banda yun sa naghasik ng lagim sa may Compostela, uh, area, Monkayo.
Monkayo.
Ang daming kuwan yun. But anyway, uh, so nung panahon ni Jinggoy, nandun ka.
Um, pagpasok ko po, si Jinggoy kasi, Mister Chair, sa S R C four po siya. Ako po ay nasa S R C one.
S R C O.
So papuntang ano, East Coast po kami, Davao, Boston, boundary ng Monkayo, Compostela, papuntang Bislig. Sa kanila naman po, yung papuntang Pantaron Range na, ano, na side ng Compostela Valley po. So magkaibang unit po kami, pero naririnig ko na po yung pangalan ni Ka Jinggoy po.
Baka kayo yung, sa si General Ang Angkan. Ba- baka kayo yung nag-ambush kay General Angkan, ha? At tinamaan si General Angkan dito sa leg, yung Sergeant at Arms natin ngayon dito sa Senado. O saa?
Matagal, wala pa po ata ako noon, Mister Chair.
Wala ka pa.
Bata pa po ako, Mister Chair.
Ina alam mo yung inambush si, si General Angkan, dapat doon ako ang maambos.
Yes po, Mister Chair.
Dahil ako mauna kasi ina-attack ninyo yung detachment doon sa Monkayo, detachment ng army. Ngayon, tinawagan ko si Angkan kung nasaan siya, humihingi na reinforcement yung army sa police. So sabi ko, mauna na ako, mag-reinforce doon. Si Angkan, sabi niya, sir, malayo pa ako, sir, nandito pa ako sa inyo Bataan. Uh, baka pwede, sir, hintayin mo lang ako para magsabay tayo. Sabi ko, malayo ka ba? Mauna na ako. Sabi niya, Angkan, sir, please lang, hintayin mo ako. Ayaw kong, ayaw kong matamaan yung aking, maambos yung aking upper class. Dapat akong maunang maambos. So, dumating si Angkan, hinintay ko doon sa kanto ng, ng uh, Compostela, galing sa inyo Bataan. Nauna siya, papunta doon sa convoy namin. Papunta doon sa ina-attack na detachment ng army sa Monkayo. Along the way, sa Montevista banda, inambos si General Angkan, tinamaan dito. Kala ko hindi niya mag-survive dahil nung nirecover namin, tinanggal namin yung combat boots, namumutla na yung paa, yung puting-puti na, yung lata na nawala ng dugo. Kasi ang lakas ng, uh, ng uh, labas ng dugo ni General Angkan dito, yung sa liig, yung main artery. Akala ko nga talaga mamatay na eh. Pero at least sa, sa awa ng Diyos, buhay pa. Ngayon naging Sergeant at Arms namin, nandito ngayon. So kayo siguro yung nangambos. Ha? <laughs> Sige, tuloy, tuloy. Uh, amihan. Tuloy, tuloy mo. Continue.
Thank you, Mister Chair.
Um, for sure, Mister Chair, nung time po na yon, ako pa po ay siguro estudyante pa po, marahil ng high school <laughs> or college. Yes po, ako po ay nakapasok sa U P taong two thousand seven po. I was then fifteen years old, uh, pagpasok ko sa U P Visayas. Ako po ay sumali sa League of Filipino Students nung first year po ako dahil po ang aming batch sa U P, batch two thousand seven, ang unang tinamaan po ng pagtaas ng tuition sa University of the Philippines. Mister Chair, sa unang mga bu-, buwan ko po sa L F S, ako po ay nakadalo sa mga pag-aaral at discussion gaya ng aking mga kasamahan, ah, tulad po ng Lipunan at Rebolusyong Pilipino na aklat na sinulat ni Jose Maria Sison, ah, espesyal na kursong masa, Araling Aktibista at marami pa pong iba. Itong mga kurso po na ito, Mister Chair, mga pag-aaral, ang siyang nagmulat po sa akin sa iba't ibang issue at suliranin ng lipunang Pilipino at yung sinasabi ng kilusan na kahalagahan ng isang, ah, armadong rebolusyon para baguhin yung ating lipunan. Kaya, kaya Mister Chair, naging aktibo po ako sa iba't ibang mga protesta, mga pagkilos, sa loob at labas ng unibersidad, maging sa iba't ibang isyong panlipunan. Especially that time, Mister Chair, two thousand seven, malakas po yung pagtutol namin sa Human Security Act, ah, yung passage niya, ah, oil price hike at marami pa pong iba. Buwan po ng September, Mister Chair, um, September two thousand seven, ako po ay pinadalo sa isang eksklusibong pagpupulong ng mga piling kasapi ng L F S sa aming school. Dito po tinalakay yung importance ng armed struggle ng N P A bilang pangunahin daw at mapagpasyang anyo ng pakikibaka para matamo yung pambansang kalayaan at, um, demokrasya daw ng ating bansa at pagpapabagsak daw po sa batayang suliraning nagpapahirap, no, sa sambayanang Pilipino. Ito po, ito po, Mister Chair, ang naging daan para ma-recruit po ako sa Kabataang Makabayan. Ah, pero mahalagang bilin po matapos yung aming recruitment sa K M, ay bawal po naming sabihin kahit na sino na kami ay kasapi ng K M at, ah, maaari lang, maaari ko lamang daw pong banggitin na ako ay kasapi lamang ng L F S, ah, instead of Kabataang Makabayan.
Dito na si General Angkan, no? Oh. <laughs> Si General Angkan. Brigade Commander siya noon.
I believe that
Brigade Commander siya noon na sa, doon sa Kumbal. Ako Provincial Director. Yeah, siya, siya yung naambos. Uh, pero sabi mo man, hindi ka pa doon, no? Wala ka pa. Sila Jinggoy yun. Panala Jinggoy. Sino pa yung magagaling na commander doon? Ha?
twenty dito si Joy.
Si Joy ko nito? <laughs> Amihan, Amihan siya noon, Amihan. Amihan, oh, si Commander Amihan. Si Noel. <laughs> Sige, continue, uh, Joy, continue.
Salamat po, Mister Chair. Um, simula nga po na, Mister Chair, September two thousand seven, as part of K M, uh, we work discreetly, discreetly to support the N P As in Iloilo and Capiz. So from medical supplies, network of, of boarding houses, mostly sa paligid po ng community ng U P Visayas, at facilitation ng mga mag-i-integrate o mag-i-immerse ng mga K M members patungo sa mga units ng N P A.
Taong two thousand eight, Mister Chair, pangalawang taon ko sa U P, ako po ay naging officer ng Student Council sa aming kolehiyo bilang batch representative. Ito rin po yung unang taon na ako ay na-recruit bilang candidate member ng Communist Party of the Philippines.
Ah, anong school, Jay? Anong school ka?
U P Visayas po, sa Iloilo.
U P Visayas, Iloilo.
Yes po, Mister Chair.
Malakas rin dyan recruitment, no? No, no, nung panahon ninyo.
Yes, Mister Chair.
Ano po?
At sa Miagao po medyo malakas, Mister Chair.
Dagao.
Sa City Campus po, sa in fact po sa batch po namin, sa batch two thousand seven, ako lang po yung naging member ng L F S sa buong batch po namin.
Okay, okay.
Kasi yung sa City Campus po, mostly business courses. So medyo mahirap mag-recruit talaga ng mga estudyante pag business courses.
Thank you.
Taong two thousand eight, yun nga po, Mister Chair, ako po ay naging candidate member ng Communist Party of the Philippines. So nagsimula na akong bigyan ng, nila ng mga kursong pangpartido gaya ng Dialectical Materialism, Political Economy ni Karl Marx, at iba pa. And then by the next year, Mister Chair, two thousand nine, ako po ay naging full member ng Communist Party of the Philippines. Ito rin po unang, unang taon, Mister Chair, na ako ay pinapasok sa loob ng unit ng N P A para sa aking revolutionary integration sa Southern Panay, Napoleon Tumagtang Command, uh, sa mga bayan ng Igbaras, Miagao, Tubungan noong April two thousand nine.
Ano bang kuwan nila? Ano yung criteria nila para magiging uh, party member ka ng, C ng C P P? Kailangan ba talaga matalino ka?
Uh,
E- educated ka o ano?
hindi naman po, Mister Chair. Um, nasa constitution din kasi ng, uh, ng Communist Party yung requirements for recruitment. Uh, disclaimer, hindi po ako nagre-recruit. No, pero yung recruitment po to the C P P para maging candidate member, hindi naman po kailangan matalino. May mga basic like age requirement of at least eighteen years old. Pagkatapos, uh, may kaalaman at gagap yung Marxism, Leninism, Maoism bilang ideological guidance ng Communist Party of the Philippines. Of course, um, may, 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 may clearance na sa security. Um, kaya mas ini-screen din talaga yung sino yung re-recruit sa C P P at ano pa nga isa? Ah, may mga may mga pag-aaral at handang maging magpaloob sa mga kolektiba ng uh, Communist Party of the Philippines.
Ano, may, may background investigation na kayo, ha?
Yes, Mister Chair.
Mabigat din.
May pinifill out actually, Mister Chair, na parang form, we call it that, dati Form one and Form two.
See.
Ah, yun po yung parang basic information at saka history ng nire-recruit namin. So doon po namin na, na, na-check kung may, may kamag-anak pa siya sa gobyerno, meron ba siyang mga relatives sa, sa sundalo or sa police. So yun po, Mister Chair.
Sino na ngayon ang chairman ng C P P?
Uh, as far as uh, right now, Mister Chair, we don't have information yet.
Wala.
Um, pero may mga may mga intuitions kami at saka may mga um, may mga tawag, kutob kami kung sino po yung pumalit kay Jose Maria Sison after his demise po.
Sinong, sinong alam nyo?
Yan eh, sabihin nyo. Oh, para magkaalaman, si sinong alam nyo na pumalit ngayon.
Um, yung uh, nasa first line leadership ng C P P, ibig sabihin niya parang mga old guards talaga na naiwan is sina Joliet de Lima Sison, no, yung asawa ni Joma, si Lois Jalandoni, at saka yung asawa po ni Lois Jalandoni na tumatayong peace negotiating panel ngayon ng, ng N D F P, ano. So most probably, uh, one of them, ang pinakamalapit baka si Joliet de Lima Sison. Pero hindi, uh, y-, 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 yes, uh, Mister Chair. And aside,
Ano-ano ni dating Senator De Lima?
ah, uh, uh, parang magpipinsan po yata.
Pinsan. Pinsan.
Kung hindi man po magpipinsan, parang uh, pamangkin, pamangkin yung isa.
Okay.
Ah, pero mayroon pang isang tiniting,
Yan yung asawa ni asawa ni Jose Joma Sison.
Jose Maria Sison po. Yes, na nasa Netherlands ngayon nagbe-based. Yung isang uh, possibility uh, ay from Mindanao, uh, uh, Kamaria Malaya, um, Myrna Solarte, um, kasi uh, sa mga parang nasa second line leadership, no, nakatatapos ng second Congress, na-elevate din kasi sa Executive Committee ng Committee Central si Maria Malaya. Uh, yung mga magagaling na cadre ng C P P from Mindanao was all neutral, uh, were all neutralized, no? Uh, Kaoris and yung si, si Kabok na supposed to be nasa third and fourth uh, line doon sa leadership. And Kamaria Malaya ay nasa top ten kasi ng leadership. So most probably siya. Pero we are also thinking na yung former chairman ng L F S uh, way back nineteen ninety-three ninety-four uh, by the name Amante Jimenez, uh, kasi uh, siya yung katemporary ko noon, napakagaling na cadre, no, from youth and student sector. Uh, may posibilidad na baka siya rin yung tumatayo. So parang nandun. Kaya si Rafi Bailoses, um, Mister Chair, original din na, na, na member ng Committee Central na hanggang ngayon remain at large.
Thank you. Uh, maraming salamat, uh, Noel Legaspi. I would like to acknowledge the presence of Senator uh, Francis Tolentino. Uh, you want to say something, uh, Your Honor? Oh, th- thank you, thank you, thank you. Yes, uh, salamat. Huh? And also, uh, Senator uh, J B Ejercito, thank you for uh, joining us, Your Honor. Eh, magandang discussion dito. Kanina pa, uh, medyo marami tayong natutunan from these uh, resource uh, persons. Uh, kahit ako, nag-retire ako as police. Pero ngayon, umagang ito, I, I admit, marami akong natutunan. Uh, please uh, continue, si Joy James Aguino. Si Joy James Aguino, Provincial Director ako ng Kumbal noon. Kalaban ko na ito pala doon. <laughs> Sige, sige Joy. Continue, Joy.
Thank you so much, Mister Chair. So from that point, Mister Chair, nung first revolutionary immer- immersion ko sa Southern Panay Front sa Iloilo, um, two thousand ten, ako po tumigil sa pag-aaral at nalipat sa Urban Poor Community Organizing. At ako po yung naging regional spokesperson ng Anak Bayan Panay.
Uh, October two thousand ten, ako po ay panandaliang nakulong matapos ang isang kilos protesta laban sa coal-fired power plant uh, sa Iloilo City at pansamantalang nakalaya matapos makapagpiyansa. Pero dahil sa takot, ako po ay nagpaalam sa mga kasama ko na maglaylo at umuwi sa amin sa Zamboanga, pero hindi po ako pinayagan at nagmungkahi sila na instead of lie low, ako po ay ide-deploy uh, from Iloilo to Zamboanga. Kaya po nung January two thousand eleven, Mister Chair, iniugnay po nila ako sa mga susing kadre ng C P P sa Zamboanga. Uh, nag-enroll po ako ulit ng kursong broadcasting sa Western Mindanao State University. At ako po yung tinalagang regional spokesperson ng Anakbayan Zamboanga taong two thousand eleven. Ang Zamboanga po noon, Mister Chair, ay expansion area po ng Southern Mindanao Regional Committee o S M R C habang nagpapalakas pa yung W M R C. Kaya yung mga recruit pong N P A from Zamboanga at Isabela City, Basilan ay sa Davao po pinapadala. If you can recall po, Mister Chair, um, um, dalawang estudyante po from Western Mindanao State na dati kong kasama sa Zamboanga ay dineploy po sa Davao, particularly si Vanessa Limpag o si Kakail. Siya po yung medical aid ni Kaparago nung na-raid sila sa Paquibato District, Davao City. At saka si Michelle Duque o si Cheng or si Justine.
Kasama yung namatay, di ba? Kasama sa baba.
Yes, Mister Chair.
Si Tolentino.
Mister Just for the record, I now recall, nung pakatapos nung bagyong Sendong, may, may naparepair ako na tulungan na school sa Monkayo. Hindi ko lang na balikan para i-inaugurate kasi ang warning sa akin ng military noon, eh active pa raw kayo. Active pa raw kayo. Sasakay sana ako noon sa Mister Chairman sa Habal-Habal papunta dyan sa, hindi ko alam kung anong barangay yon. Hindi ako natuloy. So nung, nung pakabagyo, talagang active kayo noon.
Uh, yes, Mister Chair. After Bagyong Sendong, we were at the boundary of Monkayo and Trento. Um, Agusan del Sur po yung Trento sa Monkayo, Comval.
Sa Agusan yon.
So nasa boundary po kami noon. So may mga pagkilos po kami going Diwalwal, going uh, Salvacion sa Trento, uh, sa Salvacion sa Monkayo. Yung ibang mga kasama namin going Santa Maria, going San Ignacio sa Trento. So medyo active po kami that time. Uh,
Dating ako sa New Bataan nung pakatapos ng bagyo.
Um, yes, Mister Ch- that's another area po of another guerrilla front, uh, Mister Chair. Pero that time po sa Monkayo, we were three platoons po of N P A uh, kasi may malaking pag-aaral nga. So talagang concentrated yung iba't ibang mga guerrilla units para para mag-guard dun sa ginagawang pag-aaral po sa loob ng N P A.
Ayan.
Buti na lang hindi ako tumuloy nung panahong yon. Pero ginagamit na yung school. Salamat.
Thank you, Mister Chair.
Sabi niya, malaking pag-aaral daw, kaya malaking puwersa nilagay sa Monkayo. Pero maniwala ako dyan, nandun kayo dahil nandun ang pera, andun yung Diwalwal, andun yung collection ng N P A sa Diwalwal, kaya doon kayo nag-concentrate sa mining area. But anyway, uh, alam ko, may magtataka nga ako noon eh. Nung nasign ako sa Diwalwal, pag aakyat kami, may salubong kami na, na habal-habal driver. Sir, huwag kayo tumuloy. Hinto kayo dyan dahil may nag-checkpoint na N P A doon sa taas.
Ano sir, marami? Marami, sir. May mga Tagalog pa, sir, na nag-checkpoint. Sabi ko, may, may Tagalog na pala na N P A dito sa Diwalwal na akala ko mga Bisaya ang N P A dito. Ayun pala, mga U P students yun na pinadala doon, doon na na-assign. Kagaya mo, you're from Zamboanga, di ba? Doon na-assign.
Yes, Mister Chair.
So, para rin kayong sundalo, no? Uh, relieve, reassign. Oh, uh, eh, uh, one, willing to be assigned uh, anywhere in the Philippines. Uh, ganun din, parang uh, sundalo. Thank you. Thank you for that. Yes, uh, go ahead, continue.
Uh, can I, I just want to emphasize, Mister Chair, the pictures being shown. Um, this is actually in kilometer fifty-six, Barangay Rizal, Monkayo. I was already the political officer and secretary of this guerrilla front of N P A. Um, these, th-, these kids, Mister Chair, surrounding me actually are members of Anakbayan Compostela Valley chapter. Um, they are, they are also students of different high school and elementary in Comval, particularly Monkayo, Compostela, and some were also displaced after Typhoon Pablo. So they are mostly fifteen, sixteen years old high school students in Comval, ng mga miyembro po ng Anakbayan, ng na Anakbayan chapter po sa Compostela Valley. And that time po, Mister Chair, uh, sila po yung nag-aaral ng PADEPA sa loob ng uh, unit po, unit ko po. So um, siguro ito yung pagpapakita na um, particular sa Anakbayan, kasi ako po yung naging national officer ng Anakbayan. Um, yung Anakbayan ay talagang nagiging tulay towards rec- radicalization and recruitment uh, para yung mga kabataan later on ay maging bahagi po ng N P A. This is not red tagging, this is not uh, terrorist tagging or whatnot. Ito po ay bahagi lang po ng aking karanasan sa aking buhay. And even these children are already part of the Balik Loob in Compostela Valley. They themselves can attest as well na yung mga grupo na to po, like Anakbayan and even other front organizations, are front of the Communist Party of the Philippines to advance yung kanilang mga uh, adhikain sa paraan ng legal. Pero at sa likod po niyan, may mga underground activities po yung kilusan.
Kaya nga, very, very important dito sa hearing na ito, yung mga anecdotal uh, uh, evidences na pinapalabas nyo ngayon, na kayo mismo may personal knowledge about uh, these things that are uh, happening para hanapan natin ng paraan paano mai-apply natin yung uh, yun nga yung uh, Section ten ng Anti-Terrorism Act, particularly yung sa recruitment dito sa mga mga list na ito na ginagamit talaga ang recruitment para napunta doon sa N P A. Hanapan natin ng paraan kung paano mai-apply yan. Uh, otherwise, uh, magiging walang ngipin yung batas kung hindi ito ma-apply. So tanungin lang kita, how far from the highway itong barang, yung, kasi alam ko yung Rizal uh, Monkayo, uh, nando sa highway lang yan. May highway na kalsada yan. So how far from the highway yan? No? Nando na, libre kayong display ng mga armas ninyo. Gaano kalayo sa highway yan?
Pag binomotor po namin, Mister Chair, nasa mga isang oras lang po mula po sa National Highway.